Oh, kape!
Wow!
Sa malamig na panahon at sa malamig na tubig. Super fresh and hot coffee! With Brando! With Brando Bernal Navarro Jr.
Yes!
Panalo, di ba?
Sarap! Magkape dito sa bundok! Nature na nature!
Ganyan kami dito. Just nature. No artificial. Just natural. Your natural. 101%. Amazing! Guys, galing to doon sa bundok ha.
Guys, pwedeng inumin!
Yung tubig dito, galing doon sa bundok. Guys, ano pala to? Exclusive lang pala itong paliguan na to. Not for public.
Pero pag mga friend, pwedeng pwede anytime.
Oo. Pero pag mga friend daw ini, pwede, pwede daw anytime.
Libre sa mga friend ko.
Personal use kasi talaga to guys lang.
Saka ang El Brando's Resort, sarado na.
Ang pinapakita lang namin dito, yung ganda ng kalikasan, kung gaano kaganda. Diba? Kaya dapat natin alagaan ang nature, eh, preserve yung mga ganitong lugar.
I-preserve.
Huwag natin gawing dam. Huwag natin <laughs> gawing flood control. Pag mga ganito guys, guys, huwag natin gawing flood control at saka dam.
Hindi, pwede namang flood control yung maayos.
Oo, yung hindi substandard. Ayan oh, puno na siya. Ganda. Ang sosyal ng jacuzzi namin dito, no? Natural, nature. Lasing na ako sa kape. Sabay love love muna. Sarap, oh. Brando, ang kape ko.
Ito na, madam.
Ayan. Kape na naman, unlimited coffee, unlimited water. Dito lang yan, unlimited water, oh, walang bayad. Hashtag Manila Water.
Rainwater ba yun nandyan?
Prime Water, Maynila. Dito rin kami kumuha ng pagkape.
Oo, tama yan. Dito kami kumuha ng pangkape.
Dito na kami kumuha ng pagkape, oh. Meron pa dito, guys, oh. May flood control pa. Ang dami dito paligo kay Brando, guys. Ah!
Yun oh. Ay, inumin.
Sarap. Yan. Ang ganda ng bagsak, oh. At ito may pasimono, oh. <laughs> Kung gusto niyo ba guys, maligo kahit ganito lang. Sa likod lang ng bahay niyo to.
Sa- Saan ka na?
Ay, oo nga, may baging. Oo nga, guys, may baging, oh. O, Tarzan ka dyan. Ganda.
Ay, sarap magkape habang naliligo sa falls. Hmm. Sulit.
May ano pa kami dito, oh. Na parang, ano nga ba? Gagawin tayo campsite dito.
Campsite, oo.
Gagawa kami campsite dito, guys, si Brando. Ayan. Pwede na agad ako dito maglambitin.
Wow! Dati may swing ako rin doon sa tuktok na yun, oh.
Gagawa siya ng swing dyan.
Oo.
Yan.
Yeah, ayun ang bagsak. Yun.
And that's it for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!